Mula ngayon, pinapalaya na kita. Friend na lang tayo, okay? Sorry nga pala.
Eh, mula ngayong malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ang puso ko, tama na. Huwag mo na akong habulin pa. Masaktan sa'yo. Tapusin na natin to. Malaya ka na, bago basta sa lumi na mahirap na ako muli pang buuin. Bakit ba ulit-ulit na nabiyakin na babae na nakapagod mahalin? Alam mo bang minahal kita, di ba? <laughs>